Guys, ako po si Akishan Garais at maghihila tayo ng TV. Mamaya na lang guys ha. Hi guys! Ayun na, nabukas ko yung TV.
Titingin na daw siya. Ayan. Tignan mo daw sa Sophia. Kasi favorite?
Nila.
Ayun. Ayan guys.
Kasi wala naman.
Ayan. Ay. Ayan na na. Sabi Sophia na. Ay. Okay, nanonood kami ng sabi. Sophia! Tingin kayo kakami
Mag-Chowking Wonton Mami. Sarap mag-chow.
Ayan guys. Ayan guys, manonood na kami. Wait lang guys.
Ito, welcome back to our YouTube channel!
Ayan guys, manonood na kami.
For another vlog. And it's gonna be epic.
Malamig na yelo. Tagana.
May bubble gum kasi ako kinain.
Hello!
Sa pool. So ngayon guys, may gagawin tayong prank. Puro na lang tayo challenge. Napansin ko sa mga content namin, puro na lang challenge yung ginawa namin. Rubber, gaya, buhay, yun. So, hindi nyo na nakita yung At kailangan ko na siya ulit may buhay.
Ayan guys.
Kailangan ko na
Ayan guys, yung tinitignan
Uy, Pimpi, yung mga ano duman, ulo na.
Ayan, tinitignan niya.
Hindi ko kung ano yung prank na gagawin niya sa akin. Kaya wala akong nagagawang prank. So, hindi niyo ako masisisi guys. Kung ako yung lagi
Wait lang guys, wait lang ha.
Ayan, ang daming comment. Ang daming gusto nila pagawa sa amin na prank. Na may isa pa nga nagsabi na kunwari daw may ibang lalaki si sabi. Ay, kayo talaga yung tutulong sa akin kung anong prank na gagawin ko. Tapos kayo yung mambabash sa akin. So guys, ito yung pinili ko. Hi ate, pwede niyo po i-prank si Ate Sabi na may katabi na babae si Kuya Yani. Parang hindi ko pa nagagawa yun sa kanya. Kung may babae talagang kasama si Yani, katabi niya talaga.
My name is Ashley May.
Siyempre, paghandaan ko na to guys.
May account na kayo guys. May account kayo dyan. May account na ako. Ang pangalan ng account ko ay Ashley May G. Diaz. Ayan guys. Kayo guys ay
Tapos ako kasi
Prank itong ginagawa ko, okay?
TikTok pa mo?
Pinanood ko lang itong isang comment na to, na yun daw yung gawin kong prank kay Sabi. So, okay, gagawin natin siya. Maling gawin to sa totoong buhay, ha. Hindi na totoo yung gagawin ko, prank lang. Prank only. Okay? So, dito muna tayo sa plano ko. Kung ano yung gagawin. So, una, papakainin ko muna sila ng gummies. Meron kasi akong parang pampatulog siya, pampahimbing ng tulog. Hindi naman yung agad-agad makakatulog ka, pero pampaantok siya, gano'n, pampaantok, pampahimbing ng tulog, pampasarap ng tulog.
May gagawin
So, hindi ka talaga magigising.
Wait lang. Wait lang, guys, ah.
Magigising. So, si Yaji,
Ay, guys, ngayon ay ipaprank to. Ipaprank to kita. Ay kayo lahat na tumitingin sa atin. Ngayon ay mag-comment kayo, guys, kung ipaprank natin si Acacia para makabawi kayo, guys. Kasi ipaprank ko to ngayon, guys. At ngayon, guys, ayaw. Sabi ko, ayaw ko. Sabi niya, sige, sweet lang, guys. Ayun, guys, kaya guys, pumunta ako dito sa kwarto kasi may sasabihin ako sa inyo. Kaya ipaprank natin si Acacia. Ayun, guys, ipaprank natin siya. Ngayon ako makakabawi. Kasi pinaprank niya ako pag umuwi siya. Pinaprank niya ako. Pero ngayon kami, guys, naka-video kasi hindi kami naka-video kasi busy ako at busy kami sa school kaya assignment. Pag may assignment kami, guys, video ka kayo. Kaya ipaprank natin si Acacia. Mag-comment na kayo dyan. Okay guys, punta na tayo, guys, sa sala. Dito.
Gagi, alam mo na ito, di ba? Kainin mo na. Kasi tikman mo daw muna, sabi ni Sarah. Pero lang yan, dalawa yung gatuhin kita. Diba, sarap? Okay,
Guys, ipaprank natin si Ate Bembem kasi umalis siya, okay? Huwag ninyo siya papansinin, okay?
Napakain ko na yung pampatulog sa kanya. So, hihintayin na lang natin kung makatulog na talaga siya. So, sana effective yung gummies na yun. Ayan, tinitingnan ko lang siya dito sa CCTV. Tagal na makatulog. Kasi kailangan niya muna makatulog bago maglagay ng mga niluto natin.
Wait lang, guys.
Ayun guys, effective yung pampatulog. Kasi tingnan mo, tulog na si Yaji. So, wait lang muna tayo mga 10 minutes bago tayo umakyat na para maglagay ng ano, kasi baka magising siya. So, sana maging successful tong prank na to. Pero, hindi naman nag-fail yung prank ko. Lahat naman successful lang.
Wait lang, guys.
So yun guys, nakapaglagay na ako ng camera. And then, pasok muna ako. Kasi gumagalaw pa siya. Wait lang. Maya-maya na. Pero buti naman hindi siya nakagising. Naglalagay ako ng mga camera. So baka magalaw lang talaga siya pag natutulog. Daddy, tawag ka sa akin. Daddy. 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 Daddy.
Ay, sino pa ay magluluto bukas.
So yun guys, kung dumating yung magiging babae niya. Nakakatabi niya ngayon sa kama. Buti hindi pa dumadating sila sa akin. Saan na kayo? Sige, sige, pasok kaya kayo, pasok kaya kayo. Oo, bukas yan. Sige, sige, sige.